Matapos nga ang disappointing loss kahapon, balik winning column nga ang Los Angeles Lakers matapos nilang talunin ang New Orleans Pelicans sa score na one hundred twenty-four to one hundred eight. Isang dominanteng performance ang ipinakita ng Lakers sa pangunguna ng kanilang Big Three. Unang-una, si Austin Reaves ang naging spark ng team matapos magtala ng thirty points, two rebounds at five assists. Kahanga-hanga rin ang kanyang shooting performance matapos tumira ng six na three-pointers. Hindi rin nagpahuli si Luka Dončić na muling nagpakitang gilas sa pamamagitan ng kanyang thirty-five points, six rebounds at six assists. Si Lebron James naman ay may twenty-seven points at eight assists na muling pinatunayan kung bakit siya ang leader ng koponan. Bukod sa kanila, nag-contribute rin ng malaki ang rookie na si Dalton Knecht. Siya ang nagbuhat ng bench scoring ng Lakers na may twelve points. Isa nga sa mga naging highlights ni Knecht nang gumawa nga ito ng eight straight points sa first quarter. Dahil sa limitadong playing time ni Dalton Knecht simula nang bumalik si Rui Hachimura at LeBron, sinamantala ni Knecht ang pagkakataon upang patunayan na karapat-dapat siyang mapasama sa rotation ng Lakers. Matatandaan kahapon ay binatikos ng N B A legend na si Shaq itong si J J Redick dahil nga sa hindi pagsama kay Knecht sa rotation ng Lakers. Dahil sa panalong ito at pagkatalo ng Denver Nuggets kontra sa Golden State Warriors, umangat na ang Lakers sa ikatlong pwesto sa Western Conference standings na may record na forty-seven wins at thirty losses. Kailangan na lang nilang manalo ng tatlo sa nalalabing limang laro upang masigurado ang kanilang pwesto sa playoffs. Samantala, kahit na nanalo ang Los Angeles Lakers sa kanilang laban kontra New Orleans Pelicans kanina, marami pa rin sa mga tagahanga ang hindi nasiyahan sa ipinakitang performance ng koponan. Sa unang tingin ay dapat naging madali ang panalo, lalo na't nasa ibaba ng standings sa Eastern Conference ang Pelicans at wala pa sina Zion Williamson at C J McCollum. Inaasahan ng marami na magiging isang easy win ito para sa Lakers. Ngunit taliwas sa inaasahan, nahirapan ang Lakers sa unang kalahati ng laro. Mainit ang shooting ng Pelicans na naging dahilan kung bakit sila pa ang may lamang pagdating ng halftime. Marami sa fans ang nainis at nabigo dahil tila hindi handa ang Lakers sa agresibong opensa ng kalaban. Dahil dito, maraming N B A analysts ang nagsabi na kailangan talagang bigyang pansin ng Lakers ang kanilang depensa kung nais nilang umabot sa malayo sa playoffs. Isa na rito si Charles Barkley na nagpahayag ng pagkadismaya sa laro ng Lakers. Ayon sa kanya, kung ganito raw ang ipapakitang laro ng Lakers sa playoffs, malabong makausad sila sa susunod na round. Binigyang diin pa niya na dapat maghanap ng paraan ang Lakers upang ayusin ang kanilang roster, lalo na sa kanilang frontcourt. Kailangan nila ng karagdagang lakas at depensa upang makipagsabayan sa malalakas na team sa West. Para sa ilang fans, panalo man sa score, tila talo pa rin sa kalidad ng laro. Habang may inilabas naman na balita ang isang N B A insider, kinumpirma nitong nalalapit na nga ang pagbabalik ni Maxi Kleber sa Los Angeles Lakers. Ayon sa ulat, inaasahan na maglalaro na muli ang shooter big man ng Lakers sa darating na laban kontra Dallas Mavericks sa April ten na gaganapin sa home court ng Mavericks. Isa itong espesyal na laro para kay Kleber dahil plano umano ng Dallas na bigyan siya kasama sina Luka Doncic at Markieff Morris ng isang tribute video bilang pasasalamat sa naging kontribusyon nila sa koponan. Kung tuluyang makakabalik si Kleber sa aktibong roster ng Lakers, tiyak na magiging malaking bagay ito sa depensa ng koponan. Kilala si Kleber bilang isang maaasahang rim protector. May taas, haba ng kamay at husay sa timing ng block. Bukod sa depensa, malaki rin ang maiaambag ni Kleber sa opensa ng Lakers. Ang kanyang kakayahang tumira mula sa labas, lalo na sa three-point line, ay tiyak na makakatulong sa spacing ng team. Ang kanyang pagbabalik ay posibleng maging susi para sa mas balanseng laro ng Lakers ngayong papalapit na ang playoffs.